Tama ka kay kabayad, ana.
Bago pa tuluyang mag-away yung dalawa, sagutin muna natin ang katanungan ng isang viewers natin sa YouTube. Paano daw gawan ng report yung guard na ang tingin niya sa sarili niya ay may-ari ng kumpanya? Pero bago yan, bilang isang security guard, tungkulin namin na ipatupad ang mga rules ng kumpanya, kasama na dun ang pag-control sa dami ng tao na pumapasok, at pagprotekta ng buhay at ari-arian. Wala ako alam sa kung bakit ganun ang naging complaint ng ating viewers, pero ginawan ko pa din ng sample at tutorial. Sa isang malinis na papel, sa taas bandang kaliwa, isulat mo ang petsa. Sa baba nun isulat mo ang pangalan ng iyong pagbibigyan ng complaint letter, ang kanyang posisyon at ang pangalan ng kumpanya. Tapos maaari mo na isalaysay ang pangyayari, at ilagay mo ang mga detalye. Tulad ng pangalan, oras, lugar na pinangyarihan, at kung paano nangyari. Kagaya nito.
Dear Ma'am Juana, I am writing to you with regard on what happened on May 10, 2024. Around alas 6 in the evening at the visitor's entrance. I was visiting my boyfriend who will undergo circumcision. I am wearing my City Hall ID when I entered the hospital entrance. And as I go on, SG Tagapagmana guard on duty at the entrance told me, "Kilala kita. Alam mong may pila, sisingit ka." With my respect, bumalik ako sa pila. I believe that as an employee of the City Hall and as a cousin of Senator Budots and Congressman Palco, I have the privilege to go directly, or to have immediate access to pass through any security guard inspection or barriers at any government establishments. Respectfully yours, Brando Bandido.
Kapag ganito ang gawin mong sulat at ipaalam mo na taga City Hall ka at may kamag-anak ka na politiko, tiyak mangangatog tuhod ng director o administrator. Sobrang laki ng possibility na matanggal ang guard na nagpapatupad lamang ng kanyang trabaho. Trabaho na ipinag-utos mismo ng management na may memo at protocol na sinusunod. Pero kung may konsensya ka sa guard at gusto mo lang itama yung pagkakamali niya, maaari na dun mo i-address yung complaint mo sa kanilang OIC at tiyak yan na bibigyan siya ng memo, at kung masyadong malaki ang kanyang violation, maaari siya masuspendi. Sana maintindihan nyo na may kanya-kanya tayong duties at responsibilidad sa trabaho. Di ka din naman yata papayag na may pupunta sa trabaho mo at doon magpapasaway. Tapos ikaw pa irereklamo. At kung maayos naman kayo makiusap sa naka-duty na guard, maaari naman kayo mapagbigyan sa pabor na hinihiling nyo. Basta hindi lang ikakapahamak ng guard na naka-duty. Sana nabigyan ko ng kasagutan ang tanong mo. Maaari din kayo magtanong. Basta wag lang ma-click nyo ang subscribe at bell button. Baka next upload ko, yun na sagot sa tanong mo.